Palawan Police at Comelec wala pang naitatalang vote-buying at vote selling sa lalawigan. Babati sa balita si Abante reporter Romy Luzares.
AbanteRadyo Live Report.
Romy?
Ng insidente ng vote buying at vote selling sa buong lalawigan ayon sa kumpirmasyon ng tagapagsalita ng Palawan Provincial Police Office na si Police Major Rick Ramos. Ayon kay Major Ramos, ito ay dahil sa nagpapatuloy na kampanya at monitoring ng pulisya kabilang ang iba't ibang municipal police station. Samantala, sa isinagawang press conference ng Palawan Provincial Comelec kahapon, May 7, kinumpirma ni Attorney Percival Mendoza, Provincial Election Supervisor, na wala pa ring formal na reklamo na natatanggap ang kanilang tanggapan kaugnay sa vote buying sa ilang lugar sa Palawan. Aniya, anumang oras ay nakahanda silang aksyonan ang anumang reklamo ng vote buying, ngunit kailangan umanong ito ay dapat mahuli sa aktong namimigay o tumatanggap ng pera. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo.
Romy.
Balitang Mabit, go ahead.